Si Zeus, ang pinakamakapangyarihang Diyos ng Olympus, ay ikinasal sa Diyosang si Hera. Labis na nagselos si Hera sa pagmamahal ni Zeus para sa kanyang anak na si Athena, higit pa sa anupaman. Nais ni Hera na magkaroon ng isang malakas at makapangyarihang anak na balang araw ay papalit sa kanyang ama bilang pagtupad sa isang sinaunang hula. Bahagyang natupad ang kagustuhan ng reyna ng kalangitan nang ipanganak niya ang isang magandang bata na pinangalanang Ares. Lumaki ang maliit na Diyos at araw-araw ay lumakas. Ngunit mula sa murang edad ay nakita na ang mga palatandaan ng galit at kalupitan. Nang siya ay maging adulto, nakatanggap siya ng isang magandang baluti at gintong helmet. Siya ang naging perpektong modelo ng isang mandirigma. Ngayon si Ares ay naging god of war. Ang kanyang pagnanasa para sa labanan at dugo ay nagpagimbal sa ibang mga Diyos dahil sa kanyang marahas at hindi mapigilang kalikasan. May mga Diyos na natakot sa kanya kaya siya ay kinamuhian ng karamihan sa mga Diyos. Sa tuwing may labanan sa pagitan ng mga tao, humanga siya sa karahasan at kalupitan at hindi siya pumipili ng panig dahil ito ay mas matuwid, marangal o matapang. Mas pinipili niya ang mga marahas at brutal. Ngunit kadalasan ay tinutulungan niya ang mga nagbibigay galang at parangal sa kanya. Minsan ay sinabi ni Zeus, "Sa akin, siya ang pinakakinamumuhian sa mga Diyos ng Olympus dahil ang tanging mahal niya ay kaguluhan, digmaan at pakikipaglaban." Galit si Zeus sa kanya at sinabing si Ares ay palalayasin sana mula sa Olympus kung hindi lamang siya anak ni Hera. Gayunpaman, si Ares ay mayroon ding mga tagasunod na Diyos. Kabilang dito si Eris, ang diyosa ng kaguluhan. Ang kanyang masamang kapangyarihan, lumikha siya ng walang katapusang alitan at pagtatalo sa mga tao. Kasama ni Eris ang kanyang mga anak na si Limos, ang god of hunger, si Algea, ang goddess of pain, si Panos, ang god of fatigue, at si Lethe, ang goddess of forgetfulness. Ang huli ay nagpapalimot sa mga tao sa presensya ng mga Diyos habang sila'y naglalaban pagkatapos ng pagdaan ni Ares at ng kanyang mga tagasunod. Lumitaw ang mga Karis, mga diyosa ng marahas na kamatayan. Iniinom nila ang dugo ng mga patay sa larangan ng digmaan at hinihila ang mga nararapat na mapunta diretso sa Tartarus. Si Athena, ang goddess of strategic warfare, ang tanging sumasalungat kay Ares ng harapan at ilang beses siyang natalo. Gayunpaman, hindi rin kayang pigilan ni Athena ang pagkauhaw ni Ares sa dugo. Tanging isang diyosa lamang ang nakapagpalambot ng marahas na puso ni Ares. Siya ay si Aphrodite, ang goddess of love.